Ito nga pala ang one thousand four hundred twenty-eight pesos worth na electric impact wrench na aking nabili. So napaka-useful, di ba? Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing ay dumating na itong aking order na tools sa Shopee. At ito nga pala ay isang electric impact wrench na magagamit natin sa pagbabaklas ng mga bolts and nuts. At dahil nga naghahanap ako ng isang electric impact wrench na sa murang halaga ngunit aking mapakinabangan, ay sinubukan ko ang product na ito. Ang napili ko nga pala ay itong isang Makita, Makita brand na ang nakalagay ay made in Japan. Pero syempre hindi tayo sure dyan. At ngayon mga boss, samahan niyo ako at titingnan natin kung ano ba ang nakalagay, no? Ang mga components na kasama dito sa box, sa loob ng box ng product nating nabili. So dito, pagbukas natin ay makikita natin ang mayroon siyang isang service manual na kasama dito sa ating box. At syempre, ito yung ating pinaka main product. So ito yung ating impact drive, no? Electric impact, impact drive or electric impact wrench na meron itong three hundred thirty newton meter, no, na torque. So ito yung three hundred thirty newton meter torque. At syempre meron siyang kasamang battery charger. So ito yung isa sa, uh, kasama dito sa ating package. At meron siyang battery. So lithium battery na forty-eight volts na six thousand milliamperes. So dalawa nga pala yung aking binili, no, kasama sa ating order. Pero may option naman yan na pwedeng isa lang. At mas maganda kasi mayroong backup. So dalawa yung aking pinili, no, sa option na binibigay nila. At meron siyang seven pieces na socket, no, na kasama dito sa ating package. At yung mga socket na kasama na yan, so yung mga common na ginagamit, no, madalas na ginagamit na sizes sa pagbabaklas, lalong-lalo sa mga ating motorcycle. So ayan ay seven pieces na free, free socket. So sa quality, hindi pa natin ma-distinguish, no, yung kanyang quality hanggat di pa natin nasusubukan. At ito nga, so easy access lang naman ito, itong mga battery nito. So pag ipa-plug natin, so napakadali lang. At meron siyang makikita nyo dito sa kanya mga indicators, no? May mga once na Umilaw, so makikita nyo kung ano yung ini-indicate ng function. So ito naman yung ilaw na makikita natin, so para pag gagamitin natin, lalo-lalo sa gabi, ay makakatulong siya para makita natin yung ating ginagawa. At ngayon mga boss, no, ay susubukan natin kung gaano ba kaganda itong product na ating nabili at kung mapapakinabangan ba natin. Susubukan natin dito muna sa, sa front wheel ng ating isang motorcycle na nandito sa ating bahay. Ito ay matagal na naka-stock, no? Ito nga pala ay gagamitan lang natin ng fourteen millimeter na socket. So ayan, makikita natin na madali lang siyang lumuwag, no? Naluwagan lang natin na madali yung naka-stock na nut ng front wheel ng Smash. So sa murang halaga ay masasabi natin na napaka-useful nitong ating nabiling impact drive. At ayan, titingnan pa natin dito, tetestingin pa natin sa isa nating motor. Ito ay front wheel din, fourteen millimeter, at nakikita natin sa appearance pa lang ng nut ay talagang stack up. So titingnan natin kung kaya niya ba itong luwagan at kung hindi ba siya mahihirapan. So ayan mga boss, tatry na natin. So sa makikita natin, no, talagang naluwagan niya. Ang problema lang dahil yung nut ay sobrang luma na, ay may pagkabilog na yan. Ang, ang nangyari naman, nag-stack up naman, no, dito sa ating socket. Kaya, kaya mahirap tanggalin yung socket. Pero yung nut ay naluwagan na, naluwagan natin ng napakadali lang. So pag mga stack up na ganyan, kapag uh, box wrench or open wrench or any socket lang ating ginamit, minsan ay mahirap pa siyang luwagan. Pero dito, dahil meron nga tayong napaka-useful na impact wrench, ay napakadali lang, no, para baklasin yung mga ganyang klaseng nuts. At ito naman, try din natin dito sa may shock ng Smash. So ito medyo hindi siya hindi siya mga kinakalawang, pero mahigpit din yan. At try din natin na tanggalin. So ayun mga boss, napakadali lang tanggalin, no? At kahit na hindi mo bibigyan ng sobrang effort sa pagtatanggal, kung sakaling kung sakaling wala kasing ganitong tools ay medyo mahirap, no, magpipihit, no? Kailangan mo talaga ng popersahin din para mo matanggal yung mga ganitong klase na bolts o kaya nut. At try pa natin ang isa mga boss dito sa sa kanyang lower part naman ng ating suspension.
So ito medyo nabababad sa tubig dahil siyempre pag tumatakbo yung motor, yan yung madalas na na-expose, no, sa tubig, o sa ulan o ganyan. Ito mas mahigpit siya, pero sa nakita natin ay napakadali lang, no? Napakadali lang uh, luwagan gamit yung ating electric impact wrench. At ito nga pala yung mga ganitong impact wrench mga boss ay mga mga brushless type, no, na impact wrench. So ayun mga bossing, no, nakita natin na napaka-useful naman nung ating nabiling mumurahing impact wrench. At ito naman ay ang pinaka maganda naman dito ay nasa-serve nito yung ating purpose.